Ayan, good morning mga kadyang. Ayan, have a nice day. Ayan, dito na tayo sa Ikutan. <laughs> Si Busing. Binamano si Busing. Yan. Dito. Maraming bote.
Puro bote ng gin.
Puro bote ng gin.
Bakit lasinggero eh?
Ayan. Oo. <laughs> Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. At mag-iikot na naman tayo. Suyurin na naman natin yung mga suki natin dito. Ayan, let's go. <laughs> Pala na ano. Namatay pala yung ano ko. <laughs> Yung camera. Ayan, sige. Ayan. Ayan wala. Sige, saglit lang ha. Ayan, buti mo na bibilan yan. Anim. Ayan, may anim ka. Anim na peraso. O, ayan, dami palang plastic dyan ni Bossing. Ayan.
Lagi ka.
<laughs> Ayan, yero. Hindi pa ibibinta yan. <laughs> Lagay mo yan, boy. Kunin mo na, boy. Kunin natin. Ayan, meron pang ano, dragon fruit sa taas, oh. Wala pang bunga yan. <laughs> Dragon fruit. Ayan, mga kanyang. Dito tayo sa may, ano, malapit sa court. Ayan, dito tayo mag-ikot. At ito yung hindi pa natin naikutan. Yung mga, ano natin, ruta natin.
Daw yan.
Ayan, mga kanyang. O, ayan, mga plastic ito, hindi na kukuha ito. Yung mga may blue. Blue. Ayan, yan, pwede yan.
May kanta ko dito pa, marayang mo.
Hmm.
Labas mo.
Hmm. Ayan, plastic. Yan, yan, yan.
Hindi, hindi yan.
Ha?
Kaya ng aso yan.
Ah, kanyang aso. Sa wasi?
Hindi, ito matagal na to. Year ano to?
Oh, hindi, ganun din yan.
2000.
Ganun din ang tansan niya. Ang motor niyan, ano? Alum. Wala nang ang takip niya. Ay, dapat yung nandiyan yung takip. Kasi yung takip na isa.
Wala, sumama sa bagyo.
Ayan. Hmm?
Sumama sa bagyo.
Sumama sa bagyo. Ano ako naman. Dapat kumpleto sana ito. Mabibili sana ng ano. Kaso nga lang, eh wala na yung isang takip. Wala na.
Kasi ano ito, mag-ano ko na.
Ayan, ano.
Dami.
Ay, oo, kaya talaga sa totoo lang, mababa na talaga ang kuha ngayon ng washing.
Ito oh. Bakal.
Madam, hindi ako na, hindi sa totoo lang. Kasi wala naman kasi nakukuha ng ano niyan, tanso. Puro aluminum na. Oo. Lalo pa ito, American Home ang ano niya, ang brand niya. Hmm. <clears throat> Ayan, ayan na natin. Boy. Ayan boy, yung stroller, hindi kasama yan?
Binibenta ko nga yan eh.
Saan ba galing to?
Kay Papa.
Malinis pa kung siya na to.
Binibenta ko nga yan. Ayaw bilhin. Kay Kuya Kel ko yung binibenta eh.
Pang ano yan, boy? Pang anong motor yan?
Hmm.
Pang anong motor?
Hindi ko alam.
XRM.
Hindi mo alam. XRM? Ah.
Hoy!
Tinitingnan
Tama. Mga lalangis na. Lalabas na yung langis na. Pag may tama na kasi, ano na yan, naglalabas langis. So, ayan. Tama ka dyan. Dito tayo sa mga suki natin. Ayan. Wala na bakal mo, boy. Wala na. Dami palang kalakal mo, tapos sabi mo, wala.
Pwede daw yan.
Ay, ano yan? Di, nagana pa ba yan? Di na to.
Gumagana yan.
Ayan.
Ewan ko lang. Yan, tahi.
Sira na siguro.
Tapong mo na yung balot. Hindi na pwede.
Sige, sama mo. Baklasin niya, sama mo na. Sige.
Tama na daw.
Baklasin. Ayan. Ito mga Wilkins, ano yan, 5 piso, absolute. Ah, absolute pala to, sorry.
5 piso isa.
5 piso. Sa tubig lang daw, ginamit.
Magkano yan?
Ano tubig. Ayan.
Magkano yung isa kaya?
Dito tayo sa tabing ilog, ha?
5 piso isa?
5 piso, isa.
Pala yung balot.
Oo. Ayan.
Ito, oh, yung ganito. Mag-ipon ka ng ganito. 5 piso isa.
Oo.
Tapos mo na yung bote doon sa baba.
Kaya mga ka-junk, nandito tayo.
Walang baba ah.
Sige, timbangin natin yan. Ayan. Timbangin muna natin. Kasi napuno ako dito. Kaya hindi ko na naikutan lahat. Kasi napuno ako dun, oh. Sa dulo. Bakal 9. 9. 9 ang kilo. Sige na. Piliin natin. Piliin natin. <laughs> Kaya kala ano. Ito kasi mga ganito parlina, pag kailangan ito, hindi siya naulanan.
Galing yan dun sa,
Oo. Hindi naulanan.
ano to? Galing to dun sa bahay mo.
Mabilis kalawangin, mga ganitong mga ano, parlina.
Tambak ko.
Yes, kalawang. Parlina niya. Yung mahaba madam, yung kalawang na yung mahaba. Kaya kalawang na, mahaba.
Ha? Kaya, ikaw nga kuya.
Hmm?
Ikaw ang kumuha daw.
Sige.
Ito yung malaki na yun.
Ito. Kalawang na to, kinain na ng kalawang.
O baka kuya yung
Ay, sorry. Hindi ko napansin. <laughs> Internet na pala dyan, sorry. Wala na to. Ito mga kadyang, dito tayo. <laughs> Kunin natin yung bakal. Napakadaming bakal ng ano natin, bininta ng suki natin. Ayan, ito. Ito mga parlina. Kaya mga kadyang, buhatin natin. Ayan, mga bakal. Si madam dito. Suki natin. Let's go. Buhatin muna natin. Ayan mga kadyang, dito tayo. Kunin natin mga suki natin dito. Pakita mo na mga saglit lang. Ito lang muna. Unahin ko lang muna ito.
Akin na lang to isa.
Piliin natin yan. <laughs> Ingat lang madam ha, baka makasabit. Yan, may bakal ka dyan. Yan. Ako boy, dali mo yung sako doon kay mama, ay lola mo. Yan.
Wait lang po, meron pa.
Dami po. Sige, sige. Sige, dali mo, kunin mo dito. Yan. Marami tayong bote. Maraming bote. Ay mga kadyang. <laughs> Yung mga suki natin dito. Napakatagal na natin hindi naikutan. Yan. Yan. Hello, Buboy. Saan ba yung ano mo, bote mo? Ito yung apat.
Ayan, sa kanya.
Sige, yan, apat sa'yo. Huwag muna kayo, tapusin muna natin to ha. Tapusin muna natin to kay wala nga. Ayan muna, kailangan natin.
Hindi, kasama yan dito.
Ha?
Kasama.
Ah, akala ko magkabukod yan.
Hindi, kanya yan. Kasama binigay ko.
Sige. Oh, binigay.
Oh, sali mo yung pan. Kanino ba ito ako?
Sige.
Kanina?
Ayan, mga kadyang. Antayin natin yung suki natin. Kinuha pa yung kalakal. Ayun. Natanghali na tayo mga kadyang. Abot na tayo ng tanghali. <laughs> Lapit na magtanghali. Ay, mga alas 10:30 na. Ayan mga kadyang. Ito busing, yan dyan. Ibabaw mo busing. So, ayan, ayan. Mabuti. Ayan. <laughs> Hindi tayo makakagawa ka uwi, hindi pa tayo puno. Nakakuha nga tayo ng maraming bakal, pero yung mga bote natin, plastic, nasa sobra kalahati pa lang tayo. Ilang piraso yan, busing? Walo, sige, sige. Walo. Ha? Okay na.
Inaano ko talaga kay inaano ko sa'yo.
Oo, oo. Oo, kaya nga. Mga Wilkins, nakuha ko 5 piso, Wilkins. Mga 1.5 piso. Yan, yan dito. Sige, yan dito. Yan.
Iyak ko.
Ito. Sa'yo pa yan. Sige. Yan, mga ano yan, mga yan, mga kadyang, napakadami nating bote. Yan, may mga 1.5 tayo. Nakakuha tayo ng mga side mirror. Ito, mga plastic. Yan. Yero, mga alambre, bote.
Lagay muna natin mga ka-junk sidecar. Ayan, sidecar natin. Sobra kalahati pa lang yung ano natin, nakuha natin na kalakal. Pero meron na tayong nakuha mga Absolute saka Wilkins. Ayan mga ka-junk, ayan, let's go. Takutin muna natin to. Ha? Ah, ayan, thank you. Sige, ako na madam. Ako na mag ano, hilahin natin. Ay, nakakapit na tayo. Ayan ba? Ayan mga kadyang, papunta tayo doon sa dulo. Marami pa tayong suki dyan. Yan, dito, baka mapuno na tayo mga kadyang. <laughs> Ayan. Puno na tayo dun. Marami tayong suki dyan. Ayan. Ayan, marami na karga natin. Malapit na mapuno mga kadyang. Ayan, ano na, kulang-kulang na, mapuno na tayo. Ito, marami tayong bakal. Yan, nakakuha tayong yero. Yan to, may mga Wilkins din tayo. Ayan, let's go. Puntahan natin dun.
Shop dyan eh. Sa tagal mo.
<laughs> Okay yan, marami, mas maraming binta, di ba? Marami binta.
Unahin mo muna yung konti.
Oo, sige.
Sayang ito sa mga bata ba?
Kaya na muna. Oh. Sige, sila na madam. Kaya na muna. Sige. Kaya bilangin natin. Ayan. Ayan, tanggalin natin. Ah, plastic mo madam. Plastic mo. Ay, ito. Hindi ito. Ito. Sa basura yun. Ayan. Piliin natin yung ano, Wilkins, 5 piso ito. Inikilo lang natin ito. Timbang lang. Ayan. Dami. Daming tambak mo busing, para kami junk shop ah.
Ano yung bote? <laughs> Lahat yung bote.
Ang grabe.
Uy, lahat yung bote.
<laughs> Ayun pa, oh, dahil mabuti. <laughs> Ito pa. Ito electric pa kasama yan. Ayan, ayan.
Oo.
Oh, grabe. Ito yung tunay na ipon. <laughs> Tunay na ipon na kalakal. <laughs> Ayan. Oh. Oh. Ayan, panoorin mo yung mga videos ha. Ayan, ito mga karton. It's okay natin mga kanya. Karton, mga karton. Ah, meron pa dyan.
Ano naman, pag sigarilyo.
Oh, sige. <laughs> Ayan. Napakadami ng karton. Ayan, napakadami ng karton. Ito pa. Ayan. <laughs> Tayo karton ni madam. Ayan, kailangan madam, sa gitna. Ayan, let's go. Dami na to. Loaded na tayo. Grabe na yung karga natin mga kadyang. <laughs> Ayan. Ayan mga kadyang. Grabe yung karga natin ngayon. <laughs> Ang dami natin kalakal. Ito talaga tunay na kalakal. Boss. Sobra-sobra sa sidecar natin. Titingnan natin kung paano natin ito may kakarga sa sidecar. Napakadami mga kadyang. Ayan. Ayan. Grabe. Ito pa. Yung mga bote. Yung mga karton. Ito, mayroon pa doon. Ayan. Ayan mga kadyang.
Tingnan natin kung paano natin maikakarga ito. <laughs> Sobrang dami talaga ng kalakal natin ngayon. Ayan. Tingnan natin, diskartehan natin kung para may ano natin, may kakasya natin dito sa ano, sidecar. Sige, let's go. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Oh, napakarami nating karga. Oh, puro bakal, parlina. Ito mga karton, napakadami. Ayan, mga tapalodo. Sa loob, mga bakal. Ayan, may mga appliances tayo. Ito, mga Wilkins, SM Bonus. Ay, mga karga natin mga kadyang, napakadami. Break the record na itong karga natin. <laughs> Sobra, mag-isa na tayong masiraan. Pag, ano kasi, grabe na yung karga natin. No? Yung gulong natin, kalahati na lang. Oh, paano pa yan? Nakatagilid pa to. Lalo na pagpantay. Ayan, halos kalahati. Ayan, grabe yung karga natin. Puro bakal karamihan. Ito, mga plastic. Ayan, mga timba. Ayan. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Bye-bye na.
Thank you for watching mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.